So, andito na kami sa church. Ito ang Catholic Church. Oh! Baby! Hello everyone! Welcome to Zeta's Mama and Dada's YouTube channel. So happy Easter everyone! Today is the thirtieth of March, kung hindi ako nagkakamali, and today is Easter Sunday. So si Love, bumalik na siya sa work kaninang madaling araw. Pero ngayon, yung aking mother-in-law, dadalhin kami sa church para sa Easter Sunday Mass. So ito yung first time na makakapunta ako sa Catholic Church dito sa U S. So samahan nyo kami na i-celebrate ang Easter Sunday <laughs> dito sa Connecticut. First time na i-celebrate namin ang Easter Sunday dito sa U S A. Right, Zeta? Say hi! So, andito na kami sa church. Ito ang Catholic Church. Oh! Baby! <laughs>
I know. Pretty girls, huh?
And papasok na kami sa loob ng church. Ayan, so tapos na kami dito sa church. Pauwi na kami.
Ayan, so nakauwi na kami from the church. Hindi na ako masyado nakapag-video doon sa loob ng church. Nakakahiya kasi. Tapos yan, napansin ko dito sa U S, well, dun sa church na pinuntahan namin, um, yung mga nagsisimba, talagang nakaano sila, formal attire. Tapos, doon sa, um, ano yung sa collection, yung offering, ano, mga <laughs> check ang binibigay nila. Bihira yung nagbibigay ng cash. Check ang binibigay. Tapos, di ba sa atin, meron talagang member ng church na nag-iikot para dun sa collection. Doon, ano, yung, ang tawag dito, yung, um, isa din sa mga nagsisimba yung mag-iikot para mag-collect. So, yun yung medyo pagkakaiba um, kumpara sa Philippines. Tapos yung pinuntahan namin kasi yung church is, maliit lang siyang church. Kasi yung church doon <laughs> malapit sa amin kasi I'm from Antipolo. Since Antipo- Antipolo Cathedral, di ba malaki siya? Yung pinuntahan namin, ano siya, siguro mga less than hundred, siguro mga fifty lang yung kaya niyang i-hold or i-cater. So, ayun. Pero sobrang ganda, sobrang galing ng choir nila doon. Gusto ko <laughs> sanang videohan, kaya nakakahiya kasi parang napaka-ano ng mga nag-attend. Yung sobrang formal ba? <laughs> Kasi di ba sa Pilipinas, pwede ka mag-video-video, may dala kang cellphone. Doon wala talagang gumagamit ng cellphone. So, ayun, which is maganda. Tapos yun nga, sabi, katulad ng sabi ko, ang galing ng choir nila doon. Tapos, ano, yung sa pag-communion, kung ayaw mong tumayo, may first na mag-iikot doon, tapos i-raise mo lang yung hand mo. Pupuntahan ka nila sa upuan mo. Tapos yun, bibigay nila sa'yo yung, ano, yung bread. Ayun. So, andito kami sa bahay. Magla-lunch kami dito. Tapos mamaya, i-text ko lang yung mother-in-law ko. Kasi doon kami magdi-dinner sa bahay nila. Para nga sa Easter Sunday. So, nag-prepare siya ng mga pagkain. Hindi ko alam kung makakapag-video ako doon. Nahiya din kasi ako mag-video. Pero i-try ko. So, ayan. See you later. Baby, say see you later. See you later. See you later. Say see you later. Eh, tapos pala kanina, dun sa church, sobrang behave ni Zeta. Kala ko mag-iiyak-iyak siya dun kasi syempre wala siyang cellphone na pinapanood. Wala, ano lang siya, naglalaro lang siya. Binigay ko lang yung, ay binigay lang ng mother-in-law ko yung wallet niya. Tapos yun, sobrang behave niya. Tapos nakikipaglaro siya dun sa mga tao sa likod namin. Ayun.
Okay, ang bait-bait nito ni Zeta. Tapos sabi ng mother-in-law ko, ano daw, pwede niya daw ako laging dalhin sa church ng Saturday kasi ang mass daw ay hapon ng Saturday. Tapos pag Sunday, every other Sunday. Ayun, pwede kami pumunta sa ibang church. So ayun, sobrang bait talaga ng mother-in-law ko. Minimake sure niya na ako ay ano, okay lagi. Tapos sabi niya, we need to make sure that your um, mental health is okay. Kasi nga, di ba, wala dito si Richie ng four to five days, kami lang ni Zeta, tapos andito lang kami sa loob ng apartment. So yun, um, pagka wala siyang ginagawa, talagang pinapasyal niya kami or uh, kung saan ko gustong pumunta, dinadala ko ng mother-in-law ko. Ganun ako kaswerte sa aking <laughs> mother-in-law. Right, baby? We're very lucky with your Mimi, aren't we? Yes. Yes, Mama. <laughs> Say yes, Mama. <laughs> So, ayan, see you later. Tapos ito pala ang aming O O T D kanina dun sa church. Pero tinanggal ko na yung coat ko kasi mainit na dito sa loob ng house. Ayan. So, ganyan ang ating pa-O O T D dahil spring na. Tapos sabi ng mother-in-law ko, pwede niya daw akong dalhin sa, ano to, sa Cherry Blossoms Festival. So, sabihin ko lang daw kung kailan. So, na, chine-check ko pa kasi may nakita ko sa internet eh, sa New Haven ata yun. So, ayun. See you later again. <laughs> Zeta! Come here, Daddy. Zeta! Zeta! Come here to Mama.
So, nakauwi na kami from my in-laws house and yan, binila nila si Zeta ng walker. And yun, ang sarap ng aming dinner. Kung nakita nyo dyan sa aking video, most probably, kung tinapos nyo yung video, nakita nyo yung mga pinrepare ng aking mother-in-law. Tapos binag, ano, pinagbalot niya din ako. Para meron daw akong, ano, makain dito <laughs> since hindi ako nagluluto. So, ayun. Ayan lang. Ganun lang namin sinelebrate ang Easter Sunday dito. So, thank you so much for supporting Zeta's Mama and Dada's YouTube channel. See you again soon. Bye-bye!